Yes, uh, mga katablidista, narito pa rin tayo sa Juan Luna sa Tondo. At uh, ngayon nga ay nakikita natin kusa nang naghahakot itong uh, mga residente. At uh, upang hindi na magkaroon ng uh, sakitan at uh, gulo, no, sa parte ng demolition team at uh, ng mga residente, ay kusa nang uh, naghahakot itong uh, mga residente ng uh, Juan Luna, ano, dito sa Tondo. At uh, dito naman sa parting ito, yung uh, mga demolition team, ano, yo, yan yung iniiwasan, no, na magkasakitan, magkaroon ng uh, gulo. Kaya naman ito nga mga residente na umuukupa dito sa di-demolish na lugar, no, mahigit uh, kalahating hektarya daw po ito, ano, na i-demolish, ano. So yung iba makikita natin ay puro konkretong uh, bahay na. So yung mga pulis ay nakaantabay din, ano, dito sa gilid, ano, uh, upang uh, magbigay seguridad, ano. So makita natin itong uh, mga residente na naghahakot na. Narito rin yung uh, security, yung uh, sinasabing nagmamay-ari o nakabili ng lupa. So makikita natin, ano, wala nang uh, nagawa itong uh, mga residente. At uh, makikita natin uh, naghahakot na sila. Kanina po ay nagkaroon ng uh, kaunting tension, ano. So mula dito sa Juan Luna, ako si Jono Sulit, ang inyong Abante Tele Reporter, walang inaatras ang balita yan. No? Nakikita natin inilalabas na yung mga gamit, ano, yung mga residenteng uh, maapektuhan itong uh, demolition, ano. Hindi na sila nakipag uh, laban pa, ano, at uh, kusa na sila naghahakot.